Brother Eli, yung ano po, yung belief po ninyo na bawal kumain ng dinuguan, ito po ba ay nakasulat sa Old Testament or sa New po?
Alam mo, yung hindi dinuguan ang sinasabi natin, yung dugo, kahit ano pang form, kahit ano pang dugo ng hayop at saka dugo ng ibon, yun ang sinasabi ng Biblia. Yung nasa 17 ng Levitico.
At sino mang tao sa sangbahayan ni Israel o sa mga taga-ibang bayan na nakikipamayan sa kanila, na kumain ng anumang dugo, ay aking itititig ang aking mukha laban sa taong yaon na kumain ng dugo at ihihiwalay ko sa kanyang bayan. Sapagkat ang buhay ng laman ay nasa dugo, at aking ibinigay sa inyo sa ibabaw ng dambana upang itubos sa inyong mga kaluluwa, sapagkat ang dugo'y siyang tumutubos dahil sa buhay.
Yan, yung palang dugo, kapatid, ano, sagrado yon para sa Diyos. Binigay niya yon para pangtubos ng kaluluwa, pampatawad ng kasalanan. Kaya sa Israel, para mapatawad sila, nagpapatay sila ng hayop, yung dugo inilalagay nila dun sa dambana. Pagkatapos, sinusunog nila yung hayop. Ang ibig sabihin, yung dugo, isang bagay na sagrado para sa Diyos. Ngayon, pagdating ng bagong tipan sa iglesia, ang iglesia tinubos ni Kristo sa kanyang dugo rin. Basahin natin ang 20:28 ng Gawa.
Ingatan ninyo ang inyong sarili at ang buong kawan na sa kanila'y ginawa kayo ng Espiritu Santo na mga obispo upang pakanin ninyo ang iglesia ng Diyos na binili niya ng kanyang sariling dugo.
Ayan, yung dugo, yun din ang pinantubos sa iglesia ng Diyos, ano? So nananatili na hanggang sa bagong tipan, ang agent of cleansing ay ang dugo. Ang dugo ang pangtubos sa kasalanan ng tao. Kaya hanggang bagong tipan, ang sabi ng mga apostol sa 15:28, 29 ng Gawa, ganito.
Sapagkat minagaling ng Espiritu Santo at namin na huwag kayong atangan ng lalong mabigat na pasanin, maliban sa mga bagay na ito na kinakailangan, na kayo'y magsiilag sa mga bagay na inihain sa mga Diyos-Diyosan, at sa dugo, at sa mga binigti, at sa pakikiapid. Kung kayo'y mangilag sa mga bagay na ito, ay ikabubuti ninyo.
So from the Old Testament to the New Testament, ang dugo ay tinuturing na isang sacred thing para sa kaligtasan.
Sige po, salamat po ng marami.